Good day, mga kalasag. Brandon Rosser, posibleng masali sa blockbuster trade ng T N T. Alam naman natin ang last Gilas stint ay na-injury nga si Gilas member Poy Erram, na isa sa sandigan ng mga tropang texters sa center position, at mukhang malabo pa makabalik ito this coming season, na kinabahala ng koponan. Si Brandon Rosser ay akmang-akma sa sistema ng laruan ng mga tropa, na bukod sa may tira sa labas, e kaya ding dumamina ng center position. Ang six seven forward mula N L E X Warriors ay kaya mag-adjust sa kahit anong posisyon na ibibigay ng coach. Siya ay nag-average ng fifteen point three points per game, seventy-one point two percent sa two-point line, at thirty-three point three percent sa beyond the arc, sa loob ng thirty-three point nine minutes na paglalaro. Na kayang punuan ang pagkawala ni Poy Erram sa team. Si Dave Marcelo, ang matunog na ipapalit sa kanya na maganda din ang pinakitang laruan last P B A on tour. At dating bataan ni Coach Frankie Lim sa San Beda na naging N C double A Finals M V P din noon, na napabalitang gusto ng totally revamp sa kanyang roster para makakuha ng unang kampeonato sa P B A. Siya ay nag-average ng six points per game, four point seven three rebounds per game, zero point eight two assists per game, at may thirty-two percent sa beyond the arc, na hindi nalalayo sa stats ni Rosser. Palagay nyo, kakagatin kaya ng N L E X ang offer, o uuwing luhaan naman ng Texter, na need mag-adjust sa pagkawala ng kanilang best center? Fair ba o another lopsided trade? Comment na, ang opinyon ninyo ay mahalaga.